Back mga ka-vloggers. <laughs> Magandang gabi pala lahat sa inyo. Ayan naman yung ating konting nahuli ngayong gabi, ano. So mga vloggers, pakita ko ulit sa inyo yung nahuli ko ngayong gabi at nag-spear fishing na naman ako. Ayan sa estero. Ayan siya. Hindi natin latag sa dahon. Huwag na natin patagalin. Let's go. Vloggers, ito na nga yung ating mga nahuli. Hindi man masyado marami pero ayos na rin pang ulam. Ayan. Dinala ko itong isang goggles. Sinubukan ko kung hindi na nagpapags. Ayos naman siya. Nakasimot ko. Kaya dalawang dala-dala natin. Ayan. Isa kong tapak. Napalitan ko. At sira na yung isa. Dalawa. Ganitong isa nasira na. Meron tayong guantes. Doon ka sa palanggana. So mga ka-vloggers, ito. Yan. Meron pala tayong dalang extra flashlight bago kong bili. Ito pala ang tatak niya ay ano. Ito. DB32. Yan ang tatak niya. Yan. Inspire. Inspire. <laughs> DB32. Pwede siya sa 26650. Pwede siya sa 18650 na battery. Maliwanag, malakas yung ka-vloggers. Yan yung full niya. Malakas yung kanyang ilaw. Pwede siya pahinaan. Pwede naman siya palakasan. So yun na magandang gamitin. Matagal malubat. So mga ka-vloggers, ito. Ang dukot natin sa marang. Isa. Dalawa. At tatlo. Yung sumara.
Apat. Sa maral ay ano pa. Dapat ay ito ay walo sanang huli kong simaral kaso ay hindi ko na tinamaan yung dalawa. Ito malaki-laki. Nakakapit yung pusit eh. Ayan, lima. Ayan pa isa. Anim. Gaganda ng size si Maral. Meron tayong barracuda. Isa. Meron tayong batalay. Ayan. Haba nitong batalay. Ayan. Meron tayong balangling. Ayan, balangling. Meron tayong swagan. Pang-ihaw. Meron tayong mangagat. Meron tayong talingan. Meron tayong kuyog. Dito ang kuyog ko. Meron tayong barakudang maliit. Tuwad natin. Meron tayong yanggutan. Yanggutan. Meron tayong sweet lips. Ganda ng mga isda. So yun na, ito naman ang kuhain natin. Mga pusit. Ayan. Mga mau na pusit. Isa. Dalawa. Dalawang pusit. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam.
10 ang pusit natin. 10. Ang iba maliliit. Apat lang medyo malaki-laki. 11 pala. Meron pa dito isa. Isang pusit. Bali 11 ang pusit natin. Meron pa pala dito isda. Barakudang maliit. Dalawang barakuda natin. Eh, wala na. So mga ka-vloggers, ang nahuli natin ayan. 6 na samaral, isang batalay, tatlong barakuda, tatlo, 11 pieces na pusit. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11. Isang sweet lips, isang yanggutan, isang mangagat, isang talingan, isang pang-ihaw, isang balangling, isang puyo. So mga ka-vloggers, yan ang nahuli natin ngayong gabi. Maraming salamat sa inyong panonood. At ngayon at kikiluhin naman natin kung ilang kilo yan, ano, para makapagbenta tayo bukas. Mga ka-vloggers, kikiluhin natin itong pusit. Benta tayo nito isang kilo. Apat na guhit yung isang malaki. Kalahati. Isang kilo. Isang kilo yung pusit. Lahat na natin timbangin itong pusit. Ayan. Isang kilo't kalahati yung pusit, mga ka-vloggers. Ano na ito, 350 plus 75, 350, 175. Sa 500 na ito. Ayan. At itong samaral, kiluhin natin. Samaral sa dalawa, tatlo, apat, lima, lima, Ayan. 2.5 ang sumaral. 2 kilo kalahati. Nasa 700 na yan. Gandang size ng sumaral. Ayan. 2.5 plus 1.5. Ang huli natin ay 4 na kilo. Ang batalay. Tsaka barakuda. Ito, kiluin na natin ito lahat. Ito. Magandang klase itong isda nito. Ayan. Ono City. Hindi, meron tayong nasa 6 na kilong huli. So, baka ito pang ulam na iba nito. So mga vloggers, maraming salamat kung nagtiyaga kayong manood sa maiksing video ngayon. Nakilo na natin, may pang-ulam na tayo, may pambinta pa. So yan, maraming salamat ulit. Hanggang dito na lang. Rey Vloggers.